Pag ako tumulong, may pusit, ano? Joke.
Tulong ka para may pusit ka.
Kaya nga, no, dapat hahawak lang ako sa bangka.
Isa, dalawa, tatlo. Kuya, kargado. Isa, dalawa.
Pag tumulong ka, may pusit.
Putay, bunbunan naman ay.
Ulan.
Ayos ka, ah?
Ayos ka? Diba, tama na kasi meron. Oh! Ano ng tao? Yan ang sa balibulan, oh.
Oh, tama na, tama.
Tama na yan, tama na, aro pa yan.
Yay! May kaparte ako, charot. <laughs>
Yan, pusit naman yan.
Magkano pusit dito?
Ha?
Magkano pusit pag sa bangka?
200 yata.
Ganun din. Ganun din katulad sa labas. Ah, hihila na lang ako ng bangka.
Ba't mo dyan dito?
Yay! Yay! Grabe, ang lakas ng alon. Grabe, ang lakas ng alon, ah.
Sagad, sagad, sagad.
Hello, vlog!
Piraso nga, eh, ako piraso pa eh.
Sagad pa yan.
May lakas.
Ay! Hello! Ang lakas ng alon.
Sagad, sagad, sagad!
May bagyo ba, kuya?
Wala naman bagyo.
Oh, isa, dalawa, oh, isa, oh, isa, oh, isa, Oh, isa, dalawa.
Ano nga lang, ano, Balik.
Sagad,
Sagad, sagad, sagad.
Oh, walang tao mamaya, isagad na. Isa.
Oh. Isa.
Sa kapukot.
Sagad, payang.
Dapat talaga.
Sagad, sagad na.
Yan, wala yan.
Ano isda yan? Isdang bato yon?
Yan, yan lang, huli pusit.
Ah, maliit lang ano?
Ah, huli ko sa undak.
Patingin nga. Ah. Yun lang yung huli mo? Ba't maunti lang? Bakit? Wala ka nahuli kahit isa?
Wala, atumal.
Ah, grabe naman yun. Wala daw siyang huli. Wala nga. Wala nga laman yung kanyang ano, basket. Doon tayo sa kabila. Pag maalon, wala. Isdang bato na nandito. Aray ko. Ano to? Aray ko. Asa? Pati na, kuya.
Ang dami, oh.
Ano, isdang bato.
Kamera na, kamera.
Ah, ganun yung isdang bato.
Oo, pero siya, naka, ano kaagad ng shell.
Ay, oo, ang sarap
Huli sa undak.
Ayan. Ganda, oh.
At tas ang laki ng pusit. Ano bang pusit yan? Napakalaki. Ayaw magpakain.
Yan. Bagulan.
Ano po yun? Matigas po yun?
Yung may doon ano.
Magkano kilo ng isda, kuya?
Oo, wala pa sa kami naghuli na.
Ah, ang laki naman ng pusit na yun.
Ata.
Tinanggalan pa na ata.
Mahal yan.
Ay, hindi yata ganyan yung pang-ihaw, ano? Mauna to, oh.
Lumaki, oh.
Magkano isdang ganyan?
Kubayan.
Magkano isdang ganon?
For me.
Pre, magkano na ganun isda, pre?
Kuya, magkano na ganito, kuya?
Mango siya, taguman.
500?
Tinaw.
Ano, akala mo naman, napakayaman ko dito.
Hindi, 2 kilo naman.
Dito na nga ako
2 kilo naman ate.
sa timba, sa bals, ano nga to? Sa bangka nagpunta. Ano yan, iniihaw ba yan? Sinasabawan?
Ang
Pang-ihaw ba yan?
Ito ang masarap.
Ah, pangsigang yan, hindi yan pang-ihaw.
Isa pa.
May tabi, ang laki naman pusit yun. Ito pala isdang bato?
Nalabas lang talaga ako ng putan. Umiyanin.
Alam yung mga masarap ang ihaw dyan. Ito, sarap oh.
Danoy, oh. Pre! Danoy!
Maganda rin pang presyo niyan.
Isa lang to, ay ang nakakatinig. Isa lang, no?
Lobster.
Isa lang siya.
Yung pa, oh.
Kaiba yung sukat ng paa niya, no? Buhay yan.
Itan.
Hindi naman na nagalaw.
Kagating ka dyan.
King crab?
250.
Halata.
Nangagat yan.
Agad.
Kagating ka.
Buhay pa yan.
Buhay pa yan.
Ah.
Buhay pa yan.
Pre, bawal sa akin, pre, halatan, pre.
Lahat ng mix na ano, 200, 250 ang kilo?
Ay, hindi akin yan. Hindi ko pangako yan.
Pare, sa lahat, 250.
Halo. Ayun, ang ito ako.
Mahal. Di ba 200 yun?
Sa tanong.
Saan ko ang shell ko?
Oh, ito mga oh, yung ay, si King. Wow!
Ang largo na huli.
Uhuli ka, alatan pa, ay, sobrang bilan.
Kinarga ka sa rin. Ayun, oh. Sino? Bilog.
Ha?
Yun yung binabalatan na isda eh.
Yan o.
Pag inihaw po.
Sarap kaya pa yan dun eh.
Kaya ang papa ko na sikitan.
Malinaw na yan da.
Tapos na sila, ano ah. Na, yun eh, labo daw dyan. Sabi ni Bunso, bakit ba lang
Ivan!
Kanira.
tayo huli. Sabi pa nung ka, order ning
Hari man yun.
Ay, kapag espada.
Kanino yan?
Dati pa lang.
Ay, pusit.
Ugi.
Kita.
Ah, pugita yun?
Kita.
Pang-ihaw eh. Wala namang pang-ihaw dito. Masarap yung pang-steam.
Wala.
Nagkasama.
Saan dala yan, babe? Baba.
Nagkasama-sama pa yung tatlo.
Nabasa yung short ko ng alat, nalansahan.
Kaya Kaya natabugo. Tamo na pugita.
Wala sa bangka, ha?
Ayun o.
Angat mo, angat mo, pugita. Oh, may picturan.
Hindi, ayun na, oh.
Ah,
Ano na yan, nakabidyo na yan.
Ayun na, gumagalaw pa mo.
Sama yung pa.
Kulay niya.
Kung ano, oo.
Ah, pulutan yan.
Gusto ko yung ano, pusit na pang-ihaw, matigas yun eh.
Isa pa mga ulan, yung malambot ano maliit.
Lupok-pok iyan.
Oh, pugita yan. Wala pusit pa dyan na ipang ihaw.
Patay na kasi kaya ganun.
Ah. Labot na.
Ano?
Labot na yun.
Ay, oo, nakakatuwa naman to. Tama, titignan ko nga to, kuya. Nangangagat ba to?
Nang iipit yan.
Timbangan dyan, ate Tere,
Buhay pa yan.
Yun, timbangan.
Ang cute naman na to. Hindi lang ako nakakita ng ganito.
Ayan, ligo.
Anong klaseng crab to?
Kamilo.
Ang sarap to.
Aw. Kala matigas ang katawan niya.
Big
Parang balot yan, parang balot.
Ito Carmelo.
Matigas nga lang talaga.
<laughs> Ang cute eh, oh.
Ah,
Si ano, si...
Ano mo ba itong? Uwi ko to, napulot ko.
Ito, bigay mo to kay papa mo. Nakagarit ko sa surahan, oh. Kay papa mo, bigay mo. Kay papa mo, bigay mo.
Ano nga nin? Isa pa.
May kita ba?
siya pa, <laughs> na-request pa siya pa.
Tayo. Ah, dyan sa inanak mo pre, ganito.
Iba naman.
Para kay papa. Dito kay Shane.
Ay, ito yata. Mga itlog dito ay. Ini po yung pare yata.
Hindi ko na.
Bumalik pa.
Ayaw mo kayo magpalo?
Oo. Kulang, kulang daw.
Pero kasi. <laughs>
Mahirap yan may nating
Oh, ate.
Akin to? Hey, binigyan ako ng isda.
Wow, yan, bigay sa'yo. Push mo ha, push mo.
Thank you. Ay, binigyan ako ng isda.
Wala bang pa-shout out dyan?
Shout out
Meron pa, meron pa, Jen.
Mga taga-Tignuan!
<laughs> sa mga tigno. Real to, di ba?
Mga taga-Real!
Taga Real Quezon, meron tayong libreng isda.
Ba, haba mo ito, yung ko yan.
Kaya dali yan.
Kaya pa, pinatong pa yung gas ang
Pang prito.
Kaya si Butog. Tog!
naglayas na.
Ate Tere, patimbang!
Isa. Kulang naman sa amin niya, isa. <laughs> Ako ng isda.
Sino ang patimbang ba? Ay, si ate mapatimbang.
Parang masaya na ako dito sa akin libreng apat ah. <laughs> Guys, meron akong apat na isda binigay nila kuya. <laughs> May pugi.
Pwede, sakit.
Chong, iyan mo, kuha ng papel dyan. Papel. Pulutan ni Apo yan. Yung kaya na. Maga ito? Paprito?
Sige.
Wag yung ganito, hindi ito masarap, di ba?
Ay, bagay ito. Ito masarap to sa ano.
Masarap yan.
Oo.
Pamprito yan.
Hindi ka na, no? Bunak. Ay, bunak. Ha?
1 kilo bang ba?
Hindi, ano lang.